Sige na, kita ka lang.
Hala.
Yeah, yo, yo.
Grabe talaga. Grabe talaga itong si Raymond ba, oh.
Yo, yo, yo.
Oh.
Yo, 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 yo.
<laughs>
Ya. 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 No, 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 no.
Maka makaon na ta, maigma naman ta.
No, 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 no.
Oh, aramon nga ako ano. Oo, sudan namon tinapa.
Ano, ano, ano?
Pero may cokes. <laughs> Tinapa mo sudan ni makaliw.
Matakpan tayo ngayon, ano?
<laughs> Dose. Pero may cokes.
Le, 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 le. Ah, lente.
Pero may cokes kami oh.
Ah, ah, lente.
Ang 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 may bitok ko hindi makainom cokes kay sardinas sudan basta mga bitokon.
Ano, ano, ano?
<laughs>
Pinukalan kita ngayon. Gago.
Grabe. Pila na kami kadlaw, stranded gyapon kami dre oh.
Oh, guys.
Ay, guys, oh.
Ano, ano, guys?
Stranded. Stranded kami. Samot na sa matnog ni. <laughs> Oh, okay, bahaw. Bahaw are, bago tingnan. Oh, init man.
Oh, init.
Init man ito. Okay.
Init ito.
Mainit pala ito.
Uy.
Oh. Di, si Ryan out.
Migo. Migo.
Si Ryan. Ay!
No, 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 no.
Ay!
No, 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 no. Ano, ano, ano?
Ala!
No, no, no.
Woo! Si Ryan din. Nugatom ka na ay.
Hindi na ako na ito.
Te, hindi sila makaon daw.
Hindi ko na sila makaon, busog ko na sila.
Ah, busog ba sila? Kaon tayo, sardinas sudan.
No?
Sardinas sudan daw ang bitokon, di mag-inom cokes.
Oh.
May sardinas sudan. Makaburagwet man daw. <laughs> Bahaw ay ako nay. Namit ning bahaw ba?
Ay, una ba?
Hmm.
Kaya ko rin ba? Tunga ta. Tunga ta.
Ano ba? Ano ba?
Wa, wa, kutsara da?
Ay, ito ba?
Den. Oto?
Ah. Mga tabaw.
Tunga ta. Tunga ta, tunga.
Okay, amo ning kinabuhi naton diri bay. Hmm? Amo na. <laughs> Shout out na kay sa amigo nimo, shout out sa amigo nimo.
No, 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 no.
<laughs> Ano?
No, no.
<laughs>
Kaso.
Wow.
Tunte.
Oh, init ba?
Guys, la.
Oh.
Guys. Oh guys.
Bahaw mo dakon.
Oh, na. Eh.
Ha? Oh, me.
Yan ang kaliwa gali.
Sudan. Mega sardines.
Biga.
Oh, sige, mega sardines ah.
Hoy.
Game!
Oh, kaon na bahaw. Bahaw lang, bahaw. Namit ning bahaw eh. Na, bahaw ka, Bart. Oh, ari bahaw, Bart, oh. Tunga ta, Bart.
Amo ni, amo ni, amo ni, amo ni.
Uy, sus. No, charita to nga. Damo tsara to ba?
Anong kaliwa wala na na na.
Ha? Are ko tsara diyo.
Okay, gamay.
Eh, kaon na mga tropa pepz.
Taro tadi, ang balar mo ko may gamay.
Hmm. Byahero lang ang makarelate yun eh ba. Relate mga biyaheros niyo na napat napa lang sa dana kay pigado di subong stranded.
Oh.
Okay, tama nanay, makaon nanay kami mga tropa pepz. Hmm, ah, ba? May pinggan to, right na mo taklob kaldero minute.
Ah. Ah.
Way klaro, dose niyo.
Amo man na ning yun ito bay?
Oh. Gabet, ah.
Ryan, Ryan.
Kaon.
Yan!
Ryan. Kaon na. Ay, no palaton mo kurman. Dugay pa ito mapuno inyo sundan.
Ha?
Dugay pa ito mapuno inyo sundan. Ay, ugay may pares pa siya oh.
Pares pa nga ano, sabaw.
Sabaw pares. Hmm. Ay.
Sabaw, sabaw, ang ulan.
Ta, di na, brada na. Ay. Okay, utdon ta na yung aton nga video kay makaon na ta. Hmm. Doon na video mga tropa pepz kay makaon na na kami oh. Kaon ta, kaon panihapon.
Ano?